Good morning guys. Na-late na tayo. Yung mga kasama natin nasa daang kalikasan na sila. Bili muna tayo ng baon na ulam. Bili tayo dito kahit ano. Half lang. Pabili po. Kalahati lang. Kalahati. Oo. Super half 190. Okay na to siguro. Paghatian na lang namin. Thank you.
Itog sa man ko yung pila.
Ya?
Itog pila?
Tatay. Kamu tata. Katidog tatay. Ito royal. Isang drinks kinuha natin. Yan, may bigas. <laughs> Lututuin pa mamaya yan guys. Tanggal muna ako ng laman nitong Osmo. Puno na yung SD card ko pala. Good morning guys. Wala nang signal dito sa amin. Ito yung motor natin, si Phoenix. Dito natin siya nilagay sa labas. Si Banhad naman sa loob. Yung NMAX natin. Mag-strolling lang tayo guys. Kung ano yung ano. Ano yung kalagayan sa labas. Bale, yung dami ng mga dahon, no. Lumakas na naman yung hangin. Ay. So yun guys, ang lugar namin is sa Infanta, Pangasinan. May nilipad na dito, yero. Nag-stroll lang tayo. Ay, lakas ng hangin guys. Yung mga aso dito. Nagsilabasan na sila. Wala namang masyadong mga puno na natumba dito. Pero maraming dahon. Nakabukas yung daycare.
Bayad dun bag! Bayad dun eh.
Bayad May nagkukumpuni na doon guys. Wala nang ulan pero malakas pa din yung hangin. Dito ang daming dahon, no. Ah, na ano yung ano guys, oh, kuryente. Delikado yung mga kuryente, oh. Buti hindi natumba. Oh, nabukwal yung mangga doon. <coughs> Oh, yung mga wire ng kuryente. Alam, may natumba dito guys na ano. Poste ng kuryente ata to. Ayun, oh. Yung mga wire nasa gilid na. Na hinila ng mga nalaglag na puno. Nalaglag na sanga. Kaya sa tingin ko, abutin na naman to ng isang linggo, mahigit. Walang kuryente. May tulay dito sa amin guys eh. Puntahan natin. Na natin kung malalim. <clears throat> Daming aso, pambira. Yung mga tao dun, oh, namimingwit guys. <laughs> Panalayaw? Wala pa daw silang nakuha guys. Ayun oh. Ang ating RS na sa Phoenix. Makulimlim na naman oh. Baka abutan tayo ng ulan. Wala na din signal dito guys. Kaya hindi mo rin magagamit yung internet mo, cellphone mo. Walang kuryente, walang internet. Matagal-tagal na naman to na ano na pag-aayos. Mas malala yung dati guys na bagyo. Kasi hindi naman dito yung sentro talaga eh sa amin. Yung bago Magtino. Yan. May yung bagyo nun bago magtino. Yun, malakas talaga dito sa amin. Ang daming puno, halos wala kang madaanan. Nakabalandra lahat. Nakabalandra yung mga puno. Ilang beses ako umikot nun. Wala akong nadaanan sa amin. Dalawang beses ako nag-reroute. Kasi nga, walang madaanan. Ano nun eh, alas 5 ng madaling araw ako nun umalis. Alas 5, mga 5:30 ganyan. Eh, wala pang mga ano nun, wala pang mga gising o kaya lumalabas. Inabutan kami ng bagyo kasi sa church. Doon na kami sa church natulog. Nung kinaumagahan, umuwi agad ako, 5:30. Kaya nga lang, yung mga daanan, may nakabalandrang puno. So, tatlong beses ako nagre-reroute. Una doon sa kabila, sa may Tinukol. Tapos dito sa may main road. Tapos sa Nangalisan, daming lumilipad na ibon. Doon na sa barangay Nangalisan na ako nakadaan. Problema dito guys, kuryente talaga. Pag mga ganito na yung mga kable ng kuryente sinabitan ng mga kahoy, matagal talaga to kasi hindi lang naman dito yung pinakadulo na barangay. Meron pang malayong barangay dito sa amin. Barangay Pita at Babuyan. I-check pa nila yun guys, yung linya doon. Kung walang problema, saka nila bubuksan. So, kailangan pa namin maghintay. Nung nakaraang bagyo, mga ilang araw din kaming ano, ilang araw din na nawala yung kuryente. Mga isang linggo yan. Isang linggo hinintay namin bago nagkaroon ng kuryente. Muna tayo dito guys, kila Adong ATX. Bukas ng katintindahan ni Kasari.
Shout out, idol. Padjak James Vlog.
Million views na yan sa Facebook guys. Padjak James Vlog. Sana all. Madumi yung sapa dito sa amin guys. Yan, kung nakita nyo, umabot dyan sa taas. Medyo humupa na ngayon, pero nung kasagsagan kagabi ng bagyo hanggang dyan, umabot pa yan dito guys. Sa taas. Happy birthday to you! Ito na guys yung cellphone, bigay natin. Tugaw ka!
Lang! Eh, balik niya pa kasi?
Tugaw ka gamin.
Ano?
Malaglag mo yan, hindi.
Ay, ay, adagupit din.
Binuksan ko na yan.
Yan, ako.
Chinek ko.
Oy! Ah! Thank you very much for the wonderful Show me.
33 watts. Sana all. Good evening guys. Ngayon is Monday, kakadaan lang ng bagyong Uwan. Actually hindi pa nakakaalis talaga, nasa tuktok pa lang ng Luzon. So Monday ngayon at anong oras na ba? Alas 6 ng hapon. So gamit natin yung ating Nmax V3 guys for charging. Kasi naubos na kagabi yung ano, naubos na natin yung power bank kagabi. Dalawa rin kami gumagamit. Ngayon, tina-charge natin yung cellphone ko. Ano pa lang siya, 18% pa lang. 14.4. So, nag-search tayo kay ChatGPT at sabi ni ChatGPT is dapat naka-on daw yung engine pag nagcha-charge tayo ng cellphone natin para hindi madrain yung battery kasi mahihirapan tayong i-on itong NMAX natin pag chinarge natin siya na naka-on lang yung ignition pero hindi naka-on yung engine. So talagang pag magcha-charge pala tayo ng motor natin, ay magcha-charge tayo ng gadget natin dito sa ating Nmax V3 is kailangan pala naka idle siya, naka-on yung engine. So naisip ko naman kanina, baka sabi ko baka magastar siya sa gasolina o magastos sa gasolina. So yun naman pala pag idle, syempre hindi naman tumataas yung RPM niya, naka-idle lang siya. Ibig sabihin nun is very minimal or very little lang yung nagagamit niyang gasolina sa pag-charge ng phone natin. Yun. Kaya okay lang kahit paandarin natin ng for 30 minutes or 1 hour itong motor natin, i-idle natin para ma-charge yung phone. So mahalaga din na gumamit tayo ng cord na maganda para mas mabilis yung charging ng ating gadget. So ayan, nasa 19% pa lang tayo. 19%. Kanina yan kasi charge ko 10% lang yan eh. Ayan, 19%. So naka-idle yung motor natin. Still yung kanyang battery is 14.4. Hindi siya nagbabago. Pwede tayong mag-charge dito sa ating Nmax V3 guys. So I hope na hindi siya uminit. Kasi hindi naman siya ano eh, naka-idle lang siya eh. Para siyang generator sa atin. Siguro i-charge ko lang tong phone ko hanggang ano lang, 50% para hindi gaanong uminit tong engine ng ating motor. So yun guys, balitaan ko kayo mamaya pag na-charge na natin tong cellphone natin. So yung milliampere pala ng ating cellphone is 4,500 Medyo luma na rin yung cellphone natin guys. So sana mapuno niya yung ano natin, yung smartphone natin. At yung ating gasolina pala guys, nasa kalahati siya. Nasa half yung gasolina natin. So tingnan natin kung mababawasan ba siya. Pero sabi naman ni ChatGPT is very minimal lang, onti lang talaga. Wala pang isang litro pag isang oras mong in-idle tong motor sa pagcha-charge mo ng gadget. So ang inisip ko lang dito, baka uminit yung makina niya. Sa tingin ko all goods naman tong sa NMAX na. 35%, 27 na. Mabagal yung cord ko na gamit. So yan, 12.5 na yung voltahe niya. The same pa rin yung gas natin. Pinatay na natin kasi medyo mainit na yung engine. So mamaya kung bumaba siya ng 12.4, i-on natin ulit. Ayan, para ma-maintain natin yung voltahe niya para hindi tayo mahirapan mag-on ng engine ng NMAX natin guys. Ayan, balitaan ko kayo mamaya guys pag nag 12.4 siya. Hi guys. So update sa ating charge. Kanina nag 12.4 na siya. So inopen natin ulit. Meron na tayong 52% na battery. 14.2. So hayaan muna natin na mag-idle ulit. Pinandar natin guys. Yan. Mag 12.8 siya ulit. Kanina 12.4 na siya. So basta hindi bababa ng 12 volts. Yan, para mapaandar nyo pa rin yung motor ninyo. Pag nag-charge kayo tapos bumaba ng 12.4 or 12.3, paandarin nyo na yung motor ninyo. So ayan, hanggang doon lang tayo guys. At naka-charge tayo ng 55%. Pero kung mas mabilis to na cord, siguro naka 100% tayo.